Magandang umaga. Dahil wala pa tayong tutorial ng full wave nitong C T one fifty. Ang palaging sira nito ay palaging bumabagsak yung battery at nag-overcharge yung karga ng kanyang regulator. Kaya eh, pahirapan sa paghanap ng pisa. Ngayon, ko-convert na lang natin sa full wave. Binaklas nga, nga pala natin yung magneto cover para makita natin yung stator at i-full wave na natin. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan natin. Binaklas na natin yung kanyang magneto cover kasi andun yung nakalagay yung stator. Tatanggalin natin yung mga tornilyo para maganda yung pagpo-full wave natin. Itong tinuturo ko nito, tatanggalin lang natin to. Kakatingin natin to kasi ito yung ground niya. At itong dilaw na may pula, kakatingan natin yan kasi diyan natin ipo-floating natin tong ground. Diyan natin idudugtong dito sa pinutol nating dilaw na may pula at hihinangin natin. Babaklasin ko lang to. At yung connection naman dun sa regulator, katulad din nung mga nauna nating mga video, ang pagkasunod-sunod. So ayun, tapos na nating mai-floating yung ground dito. Ito nga pala, uh, hindi natin yan pinutol kasi isa pa yan sa uh, suporta ng grounding ng primary coil kasi primary operated to. Kaya pinutol lang natin yung linya ng ground at dinugtungan natin ang wire. Pinagapang natin dito, dito, at hanggang dito, at pinalusot natin doon. Kinonekta natin doon sa dilaw na may pula. Kasi, kaya floating na nito ang ground at ito ikakabit na lang natin doon. Alright. Ngayon i-check natin kung okay yung pagka-full wave natin. Ilagay yung isang terminal ng test probe, tester light dito sa dilaw, at yung isa naman ay dito sa blue na may puti, at papapadyakan natin. Kung umilaw, ibig sabihin areglado yung full wave natin. Sige, padyak mo daw. Yan, linagay natin kabilang dulo ng test probe. Papadyakan yan.
Susi.
Hindi na. Padyak lang. Okay, sige. Sige. Areglado yung pagka-full wave natin. Kukoneksyon na lang natin dito ng five wires regulator. At okay na yun. Pagpasyahan natin i-full wave to kasi pahirapan yung paghanap nitong regulator. Tas, tapos itong regulator na to ay nag-overcharge na. Nakadalawang C D I na siya. Ayun, pumuputok yung C D I kasi uh, sobra na, uh, hindi na kayang i-regulate nito ng twelve volts yung lumalabas na kuryente. Kaya sani, Yung mga electronic parts, yun ang sinisira. Kaya napagpasya natin at gusto ng may-ari na pahirapan yung paghanap ng pyesa, kaya sumang-ayon na siya na i-full wave na lang natin. Ngayon, yun na, okay na. At nagpabili ng bagong C D I uli kasi yung isa busted na yun kasi pumutok. Yun, na naikabit na natin at naiano na natin yung full wave. Titestingin na natin to. So ayun, uh, titestingin na natin. On natin susian. Testing. Testing. Ayos. Testing natin ang voltahe. Okay, titestingin natin. Kasi tapos na natin i-full wave. Yan. Okay na siya mga lods. Uh, successful yung full wave natin. Binati or operated na natin yung connection ng ilaw papunta doon. Testing natin.
Lubong. <laughs> Ulpok ini ulpok.
Yan. Up. On. Okay.
Mahanap kita kaan.
Ayan. Ka-battery operated na to. Titestingin na. Ayan, ang click. Testing, pandar mo. Dalagan.